Hello. <laughs> Ganda. Hello. <laughs> Ganda. Hello. <laughs> Ganda. Daming tao. Ayan, siksikan. Paano tayo makakadaan dito ay? Sige. Ayun o. Update lang tayo. Update, update.
Magpabayad siya.
Good morning, good morning, good morning. Nakikipagsiksikan tayo. Masikip na yung daanan. Ayun o, rush hour tayo. Ayun, hindi ba rush hour? Bisperas pa lang. Dami ng tao. Ayun o, nakikipagsiksikan tayo. Ayan, dito tayo sa loob ng palengke, guys. May music. Dito tayo sa mid section. Ayan o. Halos punong-puno ang palengke. Ayan, walang daanan dyan.
Dati, pwede.
Excuse me. Dito, matadaan. Ayan yung volume ng tao dito sa bayan ng Umingan. Mga idol. Siksikan. Hello, hello. <laughs> Ayun, kikipagsiksikan tayo, guys. Sa dami ng tao ngayon. Puro gisamsambot kay handa na.
Hello.
Hello, madam. <laughs> Ayan, nakalusot din tayo. Ayun, dami pa rin dito. Kahit dito marami. Eh, nadulat na tao.
Sabi ko lang.
Lalat. Tilapia. Ay, tilapia. Tinapa. Ayan, oh. Ayan, ikot tayo, ikot, ikot. Kung gaano karaming tao dito.
Ayun, Happy New Year! Happy New Year! Oh, ang daming pagkain dito. Hello! <laughs> Ganda! <laughs> Ayan, mga ihaw-ihaw. Prito. Yan, palabas na tayo ng palengke. Ang daming turutot. Ganito karami pag ano, lapit ng New Year. Ayan ang tao. Volume. Dito naman tayo sa mga damitan, sapatos, gano'n, no. Ganun din yung tao dito.
Nana, nagado tao. Sige. Meka, sumuro ka kanya, mi.
Hindi tayo makasi, hindi tayo makadaan.
Sumuro ka ni mami. Sumuro ka kani titan. Ito po.
Ito medyo maluwag dito. Ah, sorry. So yun guys, palabas na tayo ng palengke. Ito medyo maluwang na dito. Yan. <clears throat> Dito naman tayo sa may kalsada. Check natin kung maraming tao. Ay, halos dami rin, no? Gadulat na tao. Yan, update lang tayo guys. Mamayang hapon, mas marami pa to. Shout out, idol. Shout out, idol.